So guys, nandito po tayo sa may Tagudin. Palengke ng Tagudin. Titignan natin kung anong mabibili natin doon. At nagpapabili ang driver ko ng pinya. So, samahan niya ako guys na maghanap ng pinya. So guys, nandito na tayo sa entrance. Tayo papasok. Galing na ako dito kanina eh. Kaso hindi pa ako pumasok sa dulo. So ayan guys. Sa may Tagudin market tayo. Papabili ng driver ko ng pinya. Kaya maghahanap tayo ng pinya. <laughs> Ito. May mga prutas dito. So ayun. May paradahan ng tricycle. Pinya. Wala. So dito tayo. So may mga bili ng prutas. Ayun, may pinya. May pinya guys. Ayun, may pinya ulit. Ayun guys. Ayan ang palengke nila. Ikot muna tayo guys. May pinya na. Pero ikot muna tayo. Titignan natin yung palengke nila. Ayan. Okay.
Kahit anong color na?
May mga bili ng mga Durabox. Ayan. Ito yung mga palengke ng mga karne. Banda roon mga isda. And then ito naman yung mga pangmerkado. <laughs> Aming bagoong, gusto mo bagoong. Ito. Ayan. May tabako. Ayan. Groceries. May tuyo. Ayan. Tuyo. Ayan. Tuyo. Ayan. Tuyo. Oh. Guys, so 60 San Fabian, Pangasinan ng ano, galing. So, ayan. Mga pagkain. Ayan. Ay, patay. Copyrighted. Sa pulang music. Pinya. Magkano pinya niya? 60.
So, nakita tayo ng pinya kaso sapul tayo ng ano, ng music kaya medyo mamaya na lang. <laughs> So ayan, nakabili na tayo ng pinya, nakabili na tayo ng pinya. Ayan, pabalatan na guys. Ayan.
Bantay ka man, te.
Ay, nagtago. <laughs> Ayan, nagtago si ate. Ayaw niya magpakita sa camera. So, sasalubungin natin dito. Ayan, then, ay, may iskinita. <laughs> Ay, bawal pumasok pa dyan. Pa-video ha. Ayan. Binabalatan na po yung pinya.
Hmm?
Medyo private property kasi yun. Kasi hindi tayo basta-basta papasok sa ano, sa isang area. Kaya baka maano tayo, mademanda tayo eh. So guys, ayan na, nakabili na tayo ng pinya. So antayin na natin matapos yung si ate. At babalik na tayo sa unit natin.
Di ba makatijiti ng katay, di Pinoya?
So, ayan. Pabalik mamaya. Okay, bye bye. So guys, ito na, tapos na ang pinya. Oh. Thank you. So guys, tara na. Oh, nakabili na tayo ng pinya. May sukli pa tayo ng 40. So ano mabibili nito? So ayan. So let's go, palabas na tayo guys. Tapos na ang ating misyon. So back to work na naman tayo. Pagsampa natin ng unit. Nabili ko to, binili ko to kasi may parang tatrangkasuhin yung driver ko, kaya pinya ang magandang ano, gamot sa ano, kasi nakailang take na siya ng medicine eh, hindi ano, wa effect. <laughs> So nirekomenda ko tong ano, pinya, i-try niya. So guys, ito na tayo. Yan. Ito yung highway. Yan. Yan. So pabalik na tayo guys ng pabalik na tayo sa unit natin. So ayan. Cubao. Ayan. Sige, hanggang sa muli guys. Bye bye.